So ayun mga idol, ito na po. Tapos na kami magsaking dito sa kwarto na to. Yun. Bali, nabawasan na po ito mga idol dahil hinakot na namin dun sa baba. Yo, what's up guys? Darwin Adventure nagbabalik. So, nandito na naman po tayo sa panibagong araw ng ating duty mga idol. So, kahapon yung ginawa namin ay ito. Sinaking namin yung mga natirang binakbak dito mga idol sa kwarto na to. Saka nagdiskarga din kami ng mga binakbak doon sa baba. So, bali itong mga sinaking na to mga idol, dadalhin namin to doon. Doon mga idol. Para ikarga sa alimak at saka dalhin doon sa baba. So, ngayong araw mga idol, dahil tapos na tong kwarto na to, natanggalan namin yung mga binakbak. So, lilipat kami dito sa kabila. Ito na naman po yung isaking namin mamaya mga idol. Ito mga idol, oh, marami pa to mga idol. Meron pa doon sa kabila mga idol. Tara, puntahan natin mga idol. So ayun mga idol, nandito na tayo sa kwarto. So medyo madilim dito mga idol, no? So papakita ko sa inyo yung mga ano, binakbak. Yung mga binakbak mga idol, oh. Nasimula na to mga idol pero hindi pa talaga natapos mga idol. Meron din dito sa likuran ko. Isang kwarto pala to mga idol. Bali itong mga binakbak na to mga idol, pag natapos to, ito yata yung itatambak doon sa SRP mga idol kasi may sinulog eh. Para magamit din mga idol. So ayun mga idol, ito na po. Tapos na kami magsaking dito sa kwarto na to. Yun. Bali, nabawasan na po ito mga idol dahil hinakot na namin doon sa baba. Nagsaking na rin kami doon sa kabila. Bukas, i-continue namin yun. So yun lang po mga idol. Ay, maraming salamat.